Paano kung sasabihin ko sa iyo na ang no contact ay simula pa lamang? Na ang tunay na kapangyarihan at pagbabago ay hindi nagmumula sa kung ano ang pinutol mo, kundi sa kung ano ang nagiging ikaw? Umalis siya. Siguro nag-ghost siya sa'yo. Siguro sinabi niya, "Kailangan ko ng space." Siguro may nakita siyang iba. At ngayon nakaupo ka lang diyan, nag-scroll at naghihintay, nire-replay sa isip mo ang bawat sandali, sinusubukang alamin kung saan nagkamali. Iniisip mo, kung hindi lang ako makikipag-ugnayan, mamimiss niya ako. Pero hayaan mong itanong ko sa iyo ito, paano kung hindi? Maraming lalaki ang naniniwala na sapat ang katahimikan para pagsisihan niya ang pag-alis. Pero ang pagsisisi ay hindi nagmumula sa kawalan, nagmumula ito sa kaibahan. Kailangan niyang makita ang kaibahan sa lalaking iniwan niya at sa lalaking nagiging ikaw. Kailangan niyang maramdaman ang pagkawala mo, isang puwang na hindi mapapalitan, kaya hindi sapat ang no contact. Kailangan mong umangat. Kailangan mong kontrolin ang sarili mo sa paraan na yayanig sa kanyang realidad. Dito, nagsasama ang stoic transformation at psychological strategy. Matututuhan mo kung paano siya pasubalian ang lahat, hindi sa pamamagitan ng paghingi o panghuhuli, kundi sa pamamagitan ng pagiging lalaking hindi niya dapat pinakawalan. Pagkatapos nito, hindi mo lang maiintindihan kung paano siya pasisihin sa pagsisisi. Hindi ka na rin magmamalasakit kung gagawin niya ito. At dito ka tunay na nagwagi. Kung handa ka ng kunin ang kontrol, maging isang lalaking may hindi matitinag na kapangyarihan. Mag-commit sa proseso, manatiling nakatutok, at kumilos dahil ang matututuhan mo ay magbabago sa pananaw mo sa sarili mo, sa kanya at sa buong sitwasyon. At bago tayo lumalim, ulitin mo sa sarili mo, "Ako ang premyo." Ngayon, magsimula na tayo. Numero 1, The Void Principle. Hayaan mo siyang habulin ang katahimikan, inaasa niya na ikaw ay mabibigo. Inaasa niyang mag-check-in ka, magte-text sa kanya tuwing gabi kapag masyadong malakas ang katahimikan. Pero ano ang mangyayari kapag hindi ka ginawa iyon? Kapag wala siyang natagpuan kundi kawalan, doon nagsisimula ang pagbabago. Maraming babae ang namumuhay sa atensyon kahit mula sa lalaking iniwan nila. Hanggat alam nilang nakamasid ka pa, umaasa ka pa, naghihintay pa sa background, nararamdaman nilang ligtas sila. Hindi nila kailangan mamiss ka dahil sa isip nila hindi ka naman talaga umalis. Pero kapag tinanggal mo ang sarili mo ng buo, walang text, walang reaksyon, walang bakas ng presensya mo, nayabog mo ang kanyang realidad. Nagsisimula siyang magtanong, "Mali ba ang paghusga ko sa kanya? Mas malakas ba siya kaysa sa inakala ko?"
Nagsisimula ang katahimikan na maging laban sa kanya. Akala niya kontrolado siya, pero ngayon iniwan siya ng mga tanong sa halip na kaginhawaan. At ang mga tanong na iyon ay unti-unting sumisira sa kanya. Maraming lalaki ang iniisip na ang no contact ay estratehiya para bumalik siya. Mahina iyan. Ang no contact ay hindi tungkol sa kanya, tungkol ito sa iyo. Kung binibilang mo ang mga araw, sinusuri ang kanyang social media, umaasang siya ang mag-aabot. Patuloy ka pa ring naglalaro ng laro niya. Ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa detachment, sa sobrang pagtuon sa sariling paglago na ang pagkawala niya ay nagiging walang kwenta, at doon niya mararamdaman ito ng pinakamatindi. Dito karamihan sa mga lalaki ay nagkakamali, naiipanik sila kapag hindi siya nag-aabot, iniisip nilang hindi epektibo ang katahimikan. Pero ang tunay na katahimikan ay isang binhi. Unti-unti itong lumalaki, dahan-dahang binubuwag ang perception niya sa'yo. Kapag bumalik siya sa huli, kailangan niyang makita ang lalaking nag-e-evolve, lalaking hindi na niya maaabot. Doon nagbabago ang sitwasyon. Ang katahimikan ay kapangyarihan. Numero 2. The Transformation Mindset. Maging lalaki na kinatatakutan niyang mawawala, hindi siya umalis dahil nawala ang nararamdaman. Umalis siya dahil, sa isip niya, iniisip niyang kaya niyang makahanap ng mas mabuti. Hayaan mo itong tumunaw sa iyo. Kahit pa umalis siya, nag-fade out o lumipat sa iba, ang katotohanan ay mahirap. Hindi ka niya nakita bilang hindi mapapalitan. Dapat ang katotohanang iyon ang magpapalakas sa iyo, hindi ang magpabagsak. Maraming lalaki ang bumabagsak pagkatapos ng breakup. Nanghihingi, nagmamakaawa, nangangako ng pagbabago. Pero ikaw, iba ang ginagawa mo. Hindi ka humahabol, hindi ka nanghihikayat, hindi ka naghihintay. Nag-evolve ka. Nagbabago ka tungo sa bersyon ng iyong sarili na hindi niya inakala na kaya mong maging lalaking nakatuon, matalim, at hindi matitinag na pagsisisihan niya kung pinagdudahan ka niya dati. Sa ngayon, inaasahan niyang babagsak ka. Inaasahan niyang istalk mo ang kanyang pages at lulunod sa heartbreak. Pero isipin mo ang araw na muling makita ka niya at makakita ng lalaking mas malakas, mas matalim at ganap na hindi maaabot. Doon niya maiintindihan na mali ang pagtataya niya sa'yo. At ang pagka-realize na iyon ay mas masakit kaysa sa anumang masabi mo. Pero narito ang susi, hindi mo ito ginagawa para sa kanya. Dito nagkakamali ang karamihan sa mga lalaki. Nakatuon sila sa pagbabalik sa kanya sa halip na pagbabalik sa sarili nila. Ang transformation ay hindi tungkol sa pagpapakita sa kanya ng kahit ano. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa sarili mo na ikaw ang palaging premyo. At kapag nagsimula kang kumilos sa mindset na iyon, kapag nagsimula kang umangat sa katahimikan, mararamdaman niya ang pagbabago.
Doon nagbabago ang sitwasyon. Ito ang iyong sandali upang magdesisyon. Magiging lalaking tinataboy niya o lalaking pagsisisihan niyang pinakawalan. Ang pagpili ay sayo. Hindi ako humahabol. Mag-evolve. Numero 3. Emotional detachment. Ang kawalang interes ay magnetic. Inaasahan niyang magmamalasakit ka. Inaasahan niyang mag-o-overthink ka, maghihintay ka, magre-react ka. Pero sa sandaling maramdaman niyang wala ka ng pakialam, doon nagbabago ang kapangyarihan. Ang kawalang interes ay magnetic, nakakairita. Ito ang isang bagay na hindi niya inaasahan dahil sanay ang mga babae na maging sentro ng atensyon, lalo na pagkatapos ng breakup. Iniisip nila na magiging emotionally invested ka pa rin, naghihintay pa rin sa kanilang pagbabalik. Pero kapag nag-detach ka ng buo, kapag huminto ka na sa pakialam kung siya ay manatili o umalis, nagsisimula siyang magtanong sa lahat. Karamihan sa mga lalaki ay natatalo dahil hinahayaan nilang kontrolin sila ng emosyon nila. Nagagalit sila, nagiging mapait, desperado, at bawat emosyonal na reaksyon ay nagsasabi sa kanya ng isang bagay: hawak pa rin niya ang isip mo. Pero ang lalaking detached, lalaking sumusulong ng walang pag-aalinlangan, iyan ang lalaking hindi kayang kontrolin, at iyon ay mas kaakit-akit kaysa sa anumang paghingi ng tawad, grand gesture o desperadong pagtatangka na ibalik siya. Ang emotional detachment ay hindi nangangahulugang huminto ka sa pagdama. Ibig sabihin nito ay huminto kang mag-react. Ibig sabihin nito ay tumanggi kang hayaan siyang o sinuman ang magdikta sa kapayapaan ng isip mo. Ibig sabihin nito ay naiintindihan mo na ang pagkawala ay ilusyon dahil ang lalaking tunay na buo ay hindi kailanman maiiwanang walang laman. Hindi ka iniwan, pinakawalan ka. At sa sandaling yakapin mo iyon, mararamdaman niya, ang pinakamalaking pagkakamali na magagawa mo ay ang maghanap ng closure. Hindi mo kailangan ng closure. Kailangan mo ng disiplina. Kailangan mong lumayo ng ganap na maramdaman niya ang pagkawala mo na parang kutsilyo. Kailangan niyang tingnan ka at magtanong, mahal niya ba talaga ako? May halaga ba talaga ako? Dahil kapag nagsimula siyang magtanong ng ganito, nagsisimula siyang duda sa sarili niyang desisyon. At kapag nangyari iyon, nawawala ang kontrol niya. Maging lalaking hindi natitinag, hindi nangangailangan ng validation, kumikilos ng may hindi matitinag na layunin. Ang lalaking hindi maaapektuhan ay hindi maaring manipulahin. Dahil kapag naabot mo na ang antas na iyon ng kontrol, tapos na ang laro. I like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. I master my emotions.
Numero 4. Social proof, ang tahimik na mensaheng pinakamasakit. Makapangyarihan ang katahimikan. Pero alam mo ba kung ano ang mas nakakawasak? Ang patunay na hindi mo siya kailanman kailangan. Buhay ng mga babae ay puno ng paghahambing. Palagi nilang sinusukat ang kanilang halaga base sa kung paano sila nakikita ng iba, lalo na pagdating sa mga lalaking iniwan nila. Inaasahan niyang maglalaho ka, magdadalamhati at mananatili sa nakaraan. Pero kapag nakita ka niyang umuunlad, kapag nakita ka niyang napapaligiran ng bagong karanasan, bagong tao, bagong babae, doon siya masaktan. Ang social proof ang pinakamalupit na reality check. Iba ang maramdaman lang niyang nag-move on ka sa aktwal na makita ito. Makita kang umaangat, nagle-level up, at pinapahalagahan ng ibang tao kahit wala siya. Kailangan niyang maramdaman na napalitan ka hindi sa salita, hindi sa murang pagtatangkang pataubin siya kundi sa tunay na progreso. Maraming lalaki ang naglalaro ng laro, nagpo-post ng thirst traps, pilit nagpapakita ng reaksyon. Mahina iyon, ang tunay na kapangyarihan. Buhayin ang buhay mo ng napakahusay na magsimulang magtanong siya kung may halaga pa ba siya sa'yo. Kapag nakita ka niya sa high value na mga sitwasyon, kasama ang mga kaakit-akit na babae, na may enerhiyang sumisigaw na "I am untouchable," nagbabago ang perception niya sa'yo. Nagsisimula siyang mag-isip, mali ba ang paghusga ko sa kanya? Palaging kaakit-akit ba siya? Nagkamali ba ako? At narito ang katotohanan, hindi siya agad magre-react sa publiko. Hindi ka niya bibigyan ng kasiyahan sa pamamagitan ng isang mensahe kaagad. Pero maniwala ka, pinagmamasdan niya ang bawat bagong galaw mo, bawat bagong koneksyon, bawat palatandaan na ikaw ay lalaking umaangat, nararamdaman niya ito. At ang pinakamalala para sa kanya, alam niya na kapag ang isang lalaki ay umangat, hindi na siya lumilingon. Hindi ito tungkol sa paghihiganti. Tungkol ito sa pagiging lalaking itinakda mong maging, lalaking hindi na kailangang patunayan ang halaga niya dahil kusang sumasalamin ang sarili nito. I-like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. I level up, not look back. Numero 5. The Power Shift. Pagsisihan niyang mali ang pagtaya sa'yo, akala niya alam na niya ang buong kwento mo. Akala niya babagsak ka, hihintayin ka. Palaging magiging isang option. Pero ano ang mangyayari kapag ang lalaking iniwan niya ay hindi na ang dating lalaki? Ano ang mangyayari kapag naging untouchable ka? Doong nagaganap ang power shift. Doong niya pagsisisihan ng maling pagtataya sa'yo. Karamihan sa mga babae ay hindi umaalis na inaasahan na magsisisi. Iniisip nila na palagi ka lang nandyan, frozen sa oras, naghihintay sa kanilang pagbabalik.
Pero kapag sa huli ay tumingin siya at nakita ang lalaking umangat, lalaking hindi na kailangan siya, kahit kinikilala pa, doon bumabigat ang kanyang desisyon. At hindi dahil pinarusahan mo siya, dahil lumampas ka na lang sa kanya. Ang kapangyarihan ay hindi tungkol sa pagpapamis sa kanya. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa kanya na hindi ka na niya maaabot. Kapag naramdaman niya na ang kanyang mga salita, aksyon, pagkawala ay hindi na nakakaapekto sa'yo, doon napuputok ang kanyang kumpiyansa. Dahil sa kaibuturan, bawat babae ay gustong maniwala na siya ay hindi mapapalitan. At kapag nakita niya na hindi siya, kapag nakita niya na mas maayos ka nang wala siya, na nakapagtayo ka ng buhay kung saan wala na siyang lugar, doon nagiging duda ang pagsisisi. At ang duda na iyon, nananatili. Unti-unting kinakain siya. Nagsisimula siyang maghambing. Ang bagong lalaki ay hindi kasing misteryoso. Wala siyang parehong enerhiya. Dahil sa sandaling maging tunay na high value ka, hindi ka na isang option, nagiging standard ka. At iyon ang pinakamasakit na pagkawala, ang hindi niya maibabalik. Pero narito ang pinakamaganda. Hindi ka na magmamalasakit dahil sa oras na ma-realize niya ito, nag-move on ka na. Hindi ito tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa pagiging lalaking nakatuon, makapangyarihan, at mas maaga sa kanya na ang kanyang pagsisisi ay nagiging simpleng afterthought lamang. I like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. I am the Storm. Numero 6. The Return. Kapag siya ang nakipag-ugnayan, ganito ang gagawin mo. Makikipag-ugnayan siya. Siguro isang random na, "Hey, kamusta ka na?" Siguro magre-react siya sa isa sa mga post mo. Siguro hahanap siya ng dahilan kahit ano para sirain ang katahimikan. Pero huwag magkamali. Hindi ito tungkol sa'yo, tungkol ito sa kanya. Tungkol ito sa pagsusuri kung may access pa ba siya sa'yo. At ang paraan ng pagtugon mo ang magtatakda ng lahat. Maraming lalaki ang sumisira sa lahat sa sandaling iyon. Iniisip nila na ang pakikipag-ugnayan niya ay senyales na buksan ang lahat at sabihin ang lahat ng matagal na nilang itinatago. Iniisip nila, ito na ang pagkakataon ko, baka gusto niyang bumalik. Mali. Gusto niyang malaman kung gusto mo pa rin siya. Kapag masyado kang mabilis sumagot, kapag ipinakita mong masyadong interesado ka, siya ang nananalo. Nakukuha niya ang validation na kailangan niya at bigla siyang nawawala muli. Kaya ano ang dapat mong gawin sa halip?
Tumugon ng may kapangyarihan. Hindi mo siya ini-ignore, iyon ay magpapakita na emosyonal ka pa rin. Sa halip, manatiling malamig, detached at maikli. Tratuhin siya tulad ng isang distant acquaintance, neutral, hindi nababahala at hindi nababasa. Inaasahan niyang magiging excited ka o mapait, pero kapag wala siyang natanggap, doon niya mararamdaman ang epekto. Doon niya maiintindihan na wala na siyang kontrol. Ang pinakamalala mong pwedeng gawin ay bigyan siya ng closure dahil kung tunay na nagsisisi siya sa pagkawala mo, hindi siya magte-testing, lalaban siya para makabalik. Sa halip, sinusuri niya kung may kapangyarihan pa ba siya sa'yo. At kapag natuklasan niyang wala na, kapag na-realize niyang hindi ka na invested sa kanyang existence, doon lumalakas ang pagsisisi. Ito ang paraan mo para manalo. Ipakita sa kanya na hindi na siya faktor sa iyong realidad. Sobrang nakatutok ka, sobrang evolved, sobrang makapangyarihan para pahalagahan ang nakaraan. At kapag naramdaman niya ang kawalang interes na iyon, hahantong ito sa kanya. I-like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. I stay in control. Numero 7. The Unavailable King, ang lalaki na hindi niyang maaabot. May pagnanasa ang babae sa bagay na hindi niya makuha. Kapag ang isang bagay ay naging madali, predictable o laging available, nawawala ang halaga nito. Dito palagi talo ang mga lalaking humahabol, nagmamakaawa o nagtatagal sa orbit ng babae. Pero ang lalaking unavailable, ang lalaking hindi maaabot, hindi matitinag at kumikilos ng may layunin. Iyan ang lalaking hindi niya maiwaksi sa isip, akala niya pwede siyang bumalik anumang oras. Akala niya nasa kanyang panig ang oras. Pero ngayon wala ka na, hindi dahil galit ka, hindi dahil naglalaro ka ng laro, kundi dahil umangat ka ng sobra at hindi na siya kasya sa mundo mo. Hindi mo siya ini-ignore, masyado ka lang abala sa panalo. Hindi humahabol ang babae sa lalaking nangangailangan sa kanya. Humahabol siya sa lalaking hindi nangangailangan ng sinuman, lalaking sobrang nakatuon, disiplinado, at ganap na nakatuon sa sariling kadakilaan na walang sino mang babae, kahit siya, ang makakagambala sa misyon niya. Dito karamihan sa mga lalaki ay nagkakamali. Nagiging unavailable sila sandali, pero sa sandaling makipag-ugnayan siya, bumabalik sila. Hindi sila tunay na unavailable, nagpapanggap lang. Pero ang mga tunay na lalaki hindi nagpapanggap. Nagiging ganun sila, susubukan ka niya. Susubukan niyang makontrol ka muli. Maghahagis siya ng pain para makita kung maibabalik ka niya sa frame niya. Pero kapag na-realize niya na naging lalaking hindi maaring ariin, doon nagsisimula ang obsession.
Hahabulin niya ang bagay na minsang itinapon niya. Pero sa oras na iyon, huli na. Ganito kumikilos ang mga hari. Hindi sila naghihintay, hindi sila pinapansin ang distractions, umaakyat sila. At habang mas mataas ang pag-angat mo, mas maliit siyang nagiging sa rearview mirror mo. I like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. I am the prize, not an option. Numero 8, The Inevitable Choice, ang kanyang realization at pagsisisi. Darating ang sandali na maramdaman niya ito. Ang sandali na ma-realize niyang hindi ka na babalik. Sa una, pinaniwalaan niya ang sarili niya na tama ang kanyang desisyon. Dinistract niya ang sarili, nililibang ng ibang lalaki, pinuno ang katahimikan ng atensyon, pero may nagbago. Tumingin siya sa paligid at nakita na walang makakatalo sa kung ano ang naging ikaw. Walang may parehong presensya, parehong kumpiyansa, parehong hindi matitinag na enerhiya na taglay mo ngayon. At doon nagsisimulang magsisi, nagsisimula siyang magtanong sa lahat. Nagkamali ba ako? Palaging ganito ba siya kalakas? Iniwan ko ba ang isang bagay na bihira? At ang pinakamasakit na tanong, iniisip pa ba niya ako? Ang tanong na iyon lamang ay sumisira sa kanya dahil sa kaibuturan, gusto niyang manatili ka. Gusto niyang maging option ka pa rin. Pero sa halip, naging puwersa ka ng kalikasan, sobra sa lakas para pigilan, sobrang nakatuon para lumingon. Karamihan sa mga lalaki ay hindi nakakarating sa stage na ito dahil mabilis silang bumagsak. Hinintay nila ang sandaling ito, hinangad nila ito. At kapag sa huli ay nakipag-ugnayan siya, ibinabalik nila ang kanilang kapangyarihan. Pinapayagan nilang makabalik siya na parang walang nangyari. Pero hindi ikaw. Ngayon, nag-transform ka na sa lalaking hindi nangangailangan ng closure, validation o pag-aliw sa nakaraan. Panalo ka na. Ang pinakamalaking pagkakamali na magagawa mo ngayon ay ibigay sa kanya ang nawala sa kanya dahil ang katotohanan ay hindi ka niya namimiss. Namimiss niya ang kontrol na minsang hawak niya sa'yo. Namimiss niya ang seguridad na palagi kang option. Pero ngayon, ikaw ang lalaking hindi na niya maibabalik at iyon ay pagsisisi na tumatagal habang buhay. I like ang video na ito. Mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. I have already won. Numero 9. The Ultimate Revenge. Ang tunay na paghihiganti. Ang paghihiganti ay hindi tungkol sa pagpapakita na mali siya. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa sarili mo na tama ka. Hindi ito tungkol sa pagpapasisi sa kanya na iniwan ka niya. Ito ay tungkol sa pagiging lalaking sobrang makapangyarihan, disiplinado at untouchable na ang pagsisisi niya ay hindi na mahalaga.
Ang tunay na paghihiganti ay mastery. Mastery sa emosyon, isip at layunin mo. Dahil kapag naabot mo ang antas na iyon, mauunawaan mo ang isang simpleng katotohanan. Hindi siya ang premyo, ikaw ang premyo. Maraming lalaki ang natigil sa nakaraan, naghihintay ng closure, validation, o ng sandaling magsasabing panalo na sila. Ang tunay na tagumpay ay dumating sa araw na magising ka at hindi ka na magmamalasakit, sa araw na tumingin ka sa salamin at nakita ang lalaking higit pa sa kilala niya. Sa araw na tumigil ka sa paghabol, pagtitiyak at paglingon dahil masyado kang abala sa panalo sa totoong buhay, mararamdaman niya ito. Makikita niya ang kaibahan sa lalaking iniwan niya at lalaking naging ikaw. At malalaman niya sa kaibuturan na nawala sa kanya ang isang bagay na bihira. Pero sa oras na ma-realize niya ito, hindi ka na nakatingin. Dito talaga nagsisimula ang iyong paglalakbay, hindi bilang reaksyon sa kanya, kundi bilang commitment sa sarili mo. Kapag na-master mo ang buhay mo, layunin mo, at emosyon mo, nagiging ikaw ang lalaking sana pinili niya, at iyon ang isang pagkawala na hindi na niya maibabalik. Hindi ito tungkol sa pagpapasisi sa kanya, pagpapamiss o pagpapakita ng kahit ano sa sino man. Ito ay tungkol sa pagyakap sa kapangyarihan mo, pagiging lalaking hindi humahabol, kundi umaakit, kumikilos ng may layunin, hindi bumabagsak sa pressure at hindi lumilingon dahil sobrang nakatuon sa hinaharap. Kapag tumigil ka sa paghahanap ng validation, dun ka nagiging unstoppable. Hindi mo kailangan ng closure, paghihiganti, o para makita niya ang halaga mo, kailangan mo lang itong makita sa sarili mo. Kapag nag-commit ka sa pag-level up sa katahimikan at naging lalaking hindi maaaring balewalain, panalo ka na, kaya ipatupad ang aral. Mag-focus sa sarili mo, sa misyon mo, at sa ebolusyon mo. Habang mas mataas ang pag-angat mo, mas kaunti ang halaga ng nakaraan. At sa oras na lingunin niya, wala ka na ron. Manatiling disiplinado, manatiling nakatutok at tandaan, palagi kang premyo.